Alam niyo ba kung ano ang repormasyon? Nais niyo bang malaman kung ano ang repormasyon? Kung ganon, halika, ibabahagi ko sa'yo. Repormasyon, ang katawagan sa mga kaganapan na yumanig sa Kakristiyanuhan mula ika labing apat hanggang ika labing pito na daan taon na humantong sa pagkakahati ng simbahang Kristiyano. Dito nagsimula ang paghihiwalay ng Protestante at ng simbahang Katoliko Romano. Sinimulan ng mga Protestante ang pagbabago sa sariling relihiyon nang hindi binabago ang kanilang doktrina. Bakit nga ba nagkaroon ng repormasyon na naging dahilan ng pag-usbong ng Protestante? O ay dahil nagkaroon ng pag-aabuso ng kapangyarihan ng ilang mga pari at obispo sa panahon ng Renaissance. Nagprotesta ang ibang mga Katoliko sa pamumuno ni Martin Luther laban sa mga pang-aabuso ng mga nasa matataas na posisyon sa simbahang Katoliko. Ang pagkakaroon ng marangyang pamumuhay ng obispo at ng mga pari sa panahon ng Renaissance at ang pagbebenta ng indulhensya. Dahil sa mga dahilang ito, umusbong ang Protestante.
Kilala mo ba kung sino ang nasa larawan? Magaling! Ito ay si Martin Luther. Nais mo bang malaman kung sino si Martin Luther? Halika, ibabahagi ko sa'yo. Si Martin Luther ay isang mongheng Augustinian. Ipinanganak noong November twenty, fourteen eighty-three. Ang kanyang ama na si Hans Luther ay isang magsasaka na naging minero ng tanso, samantalang ang kanyang ina ay kabilang sa pamilyang gitnang uri. Si Martin Luther ay tinaguriang ama ng Protestanteng himagsikan dahil siya ang nanguna sa pagpuna at pagkontra sa mga abusadong obispo sa pagtutol at pagkontra sa indulhensya.
Indulhensya. Ang indulhensya ay isang kapirasong papel na nagsasaad at nagpapalabas na ang grasya ng Diyos ay maaaring ipagbili or bilhin para sa kapatawaran at kaligtasan ng isang tao.
Mga pagbabago sa Simbahang Katoliko sa pamumuno ni Pope Gregory the Seventh. Una, pagbabawal sa mga pari na mag-asawa upang malayo sa suliranin ng pamilya at upang mailaan ang buong sarili sa paglilingkod sa Diyos. Pag-alis ng simony o indulhensya.
Mga epekto ng repormasyon. Una, nagkaroon ng dibisyong panrelihiyon sa Europe na kung saan ang Hilaga ay mga Protestante at ang Timog ay mga Katoliko. Sa kadahilanan ng pagmamalabis ng pari at mga turo ng simbahang Katoliko na iba sa Kristo, maraming humiwalay sa simbahang Katoliko at gumawa ng sariling sekto tulad ng Calvinism, Lutheranism, at Methodism.
Are you down for this?